Abogado ni Presidente po.
Hello? Ma'am?
Ito, ang mga abogado, nandito lahat.
Hello? All okay? Yung mga, dito yung mga abogado eh. Ah,
Sabi kanina ni General Marbil na makasama kami eh.
Opo, pumayag naman po si General Marbil kanina.
Oo, sinabi ni General Marbil kanina.
hindi, hindi pwedeng pumasok. Ah, nandito po kami ngayon, mga abogado ni dating Pangulong Duterte, at nandito rin po yung uh, doktor niya. Alam po, hindi kami pinadaan. Uh, may instruction po si uh, Miss Ruth, no? Uh, hindi kami papasukin. Constitutional right po yan, yung medical. Nandito yung mga doktor. Doc Agnes?
Kapag din.
Ito yung mga doktor nila. Schedule for uh, procedure po si former President Duterte. Kaya lang, ayaw kami papasukin dito yung mga abogado.
Under instruction lang sila eh. Make it up uh, record na we are being prevented from proceeding to see the President because the guard is uh, under instruction not to allow us to see him.
Wala kayo, wala kayo. I know, I know. You're working overtime.
Kanina, sabi ni General Marbil, pwede ko samahan eh. Oo. Sinabi ni General Marbil sa akin, sasamahan ko siya eh. Dito sa Coaster. Oo. Bakit nag-iba, ano?
Ba- bawal po, ma'am? Bawal kayo?
Pinag, ano po na, i-lock lang po yung pinto. Yun lang po yung tinanggap kong instruction.
You are under instruction to prevent anybody from seeing the President.
Ang instruction lang, no po. Ang instruction po sa amin ay to secure the door, close lang po, sir. I-close lang po. Kahit ano pong mangyari, i-close lang daw.
Maski ng mga abogado, abogado mismo niya.
Hindi ko na po dadagdagan, sir, ang instruction.
Tapos mga doktor.
Sino ang nagbigay sa inyo ng instruction?
Yung mga,
Ah? Who, who is the particular person who gave you instruction?
yung authority po. Yung authority po.
Ha?
Authority.
Sino?